Magandang araw sa inyong lahat. Maligayang pagdating sa ating panibagong inspirasyonal na kabanata tungkol sa mapagkawang-gawang aspeto ng dakilang si Michael Jackson. Hindi lang siya isang hindi kapani-paniwalang artista, kundi isa ring dakilang pilantropo. Si Michael Jackson ay gumanap ng mahalagang papel sa paglikha ng We Are the World, ang charity single noong nineteen eighty-five na naglalayong makalikom ng pondo para labanan ang tagutom sa Africa. Alam niya ang nakapanlulumong tagutom sa Ethiopia at nagdesisyon siyang gamitin ang kanyang talento para tumulong. Noong nineteen eighty-four, nasaksihan ng mundo ang nakapipinsalang tagutom sa Ethiopia. Ang krisis ay hindi pa nangyari kailanman, milyon-milyong buhay ang nanganganib, at ang mundo ay nanood ng may takot. Ang mga larawan ng mga batang nagugutom ay pumuno sa mga screen ng telebisyon na gumising sa mga puso ng milyon-milyon. Ang mga nakakaantig na larawang ito ay nagmulat sa mga tao sa buong mundo sa malupit na katotohanan ng kagutuman na ginagawang imposibleng balewalain ang nangyayari. Di nagtagal pagkatapos ilabas ng British na Band Aid ang Do They Know It's Christmas noong Disyembre nineteen eighty-four, nagdesisyon ang musikero at aktibistang si Harry Belafonte na lumikha ng isang American charity single para tulungan ang mga nagugutom sa Africa. Inimbitahan sina Michael Jackson at Lionel Richie na magsulat ng musika, sumali si Quincy Jones sa proyekto bilang producer at si Ken Kragen, isang music manager, ang humahawak sa logistics. Sina Michael Jackson at Lionel Richie ay nasa rurok ng kanilang mga karera, ang kanilang mga kanta ay nangunguna sa mga chart, at ang kanilang musika ay bumihag sa mga tagapakinig sa buong mundo. Higit sa lahat, parehong may malalim na pangako sina Jackson at Richie sa mga gawaing makatao na ginagawa silang perpektong pares para lumikha ng isang kanta na tunay na magpapakilos sa puso ng milyon-milyon. Agad na nagkasundo sina Jackson at Richie. Pinag-isa sila ng kanilang pagnanais na lumikha ng isang kanta na lalampas sa mga hangganan ng kultura at heograpiya, isang awit ng pag-asa at pagkakaisa para sa buong mundo. Nagtrabaho ng walang kapaguran, ibinuhos nila ang kanilang mga puso at kaluluwa sa mga liriko at himig. Naunawaan nila ang bigat ng mensahe na kanilang dinadala at ang responsibilidad na nakaatang sa kanilang mga balikat. Ang himig ay dumaloy ng natural na naglalarawan kapwa ng sakit ng krisis at ng hindi natitinag na diwa ng pag-asa na tumutukoy sa buong proyekto. Ang mga salita, simple ngunit malalim, ay nagsalita tungkol sa ibinahagi nating sangkatauhan, ang kapangyarihan ng kolektibong pagkilos. Ang We Are the World ay isinilang mula sa malalim na empatiya at isang ibinahaging pagnanais para sa pagbabago.
Sa kaibuturan nito, ang We Are the World ay isang awit tungkol sa pagkakaisa at pakikiramay. Ito ay isang walang hanggang awit na nananawagan para sa pagkakaisa at empatiya na hinihikayat tayong tumingin lampas sa ating mga pagkaiba at magkaisa. Ang mga liriko ng kanta ay nakakaantig at malalim na nagdala ng isang mapangyarihang mensahe ng ibinahagi nating sangkatauhan at kolektibong responsibilidad. Ipinapaalala nito sa atin na lahat tayo ay magkakaugnay at ang ating mga aksyon ay maaring magkaroon ng ripple effect sa buhay ng iba. Ipinapaalala sa atin ng kanta na sa kabila ng ating mga pagkakaiba sa wika, kultura o lokasyon ng heograpiya, lahat tayo ay bahagi ng isang pandaigdigang pamilya. Hinihikayat tayo nito na yakapin ang ating pagkakaiba-iba at kumuha ng lakas mula sa ating pagkakaisa. Binibigyang diin nito na ang pagdurusa ng iba, gaano man sila kalayo, ay dapat mahalaga sa atin. Tinatawagan tayo ng kanta na mag-abot at magpakita ng pakiramay sa mga nangangailangan, anuman ang kanilang pinagmulan. Ang mensahe ng pakikiramay sa kanta ay umalingawngaw sa mga tao sa buong mundo. Hinawakan nito ang mga puso at nagbigay inspirasyon sa marami na kumilos na nagtataguyod ng isang pakiramdam ng pandaigdigang pagkakaisa at empatiya. Tinawid nito ang mga hadlang sa kultura at wika na umaabot sa puso ng mga tagapakinig mula sa lahat ng antas ng pamumuhay. Ang universal na wika ng musika ay nagkaisa sa mga tao na lumilikha ng isang ibinahaging pakiramdam ng pag-asa at pagkakaisa. Ang We Are the World ay naging simbolo ng pag-asa para sa mga nangangailangan at isang panawagan para sa aksyon para sa mga makakatulong. Nagsilbi ito bilang isang paalala na lahat tayo ay may kapangyarihang gumawa ng pagbabago, gaano man kaliit ang ating mga aksyon. Malinaw ang mensahe, hindi tayo nag-iisa sa ating mga pakikibaka at magkasama, makakagawa tayo ng tunay na pagbabago. Sa pamamagitan ng pagsasama-sama at pagsuporta sa isa't isa, malalampasan natin kahit na ang pinakamatinding haharapin. Ang epekto ng kanta ay lumampas sa pagkalap ng pera. Pinangunahan nito ang isang pandaigdigang kilusan ng pakikiramay at pagkabukas palad na nagbigay inspirasyon sa mga tao na kumilos sa kanilang sariling mga komunidad. Nagsimula ito ng mga talakayan tungkol sa pandaigdigang hindi pagkapantay-pantay, kahirapan, at ang kahalagahan ng tulong makatao. Hinamon ng kanta ang mga tao na mag-isip ng kritikal tungkol sa mundo sa kanilang paligid at isaalang-alang kung paano sila makakagawa ng positibong pagbabago. Nagbigay ito ng inspirasyon sa hindi mabilang na mga individual na magboluntaryo ng kanilang oras, mag-donate sa mga kawanggawa, at maging mas aktibong kasangkot sa paggawa ng mundo na isang mas mabuting lugar. Ang pamana ng kantang ito ay nabubuhay sa mga aksyon ng mga naantig ng mensahe nito. Ipinaalala sa atin ng We Are the World na lahat tayo ay may papel na dapat gampanan sa paglikha ng isang mas makatarungan at pantay na mundo. Ito ay isang panawagan para sa aksyon, para sa bawat isa sa atin na gawin ang ating bahagi sa pagbuo ng isang mas magandang kinabukasan para sa lahat.
Ang pag-record ng We Are the World ay isang makasaysayang kaganapan na nagsama-sama ng isang walang kapantay na grupo ng apatnapu't anim sa pinakamalaking pangalan sa musika. Ang pagtitipong ito ay higit pa sa musika. Ito ay kasaysayan na ginagawa, isang sandali na dapat tandaan ng mga susunod na henerasyon. Mula sa mga alamat gaya nina Stevie Wonder, Ray Charles at Bob Dylan, hanggang sa mga tumataas na bituin gaya nina Cyndi Lauper at Bruce Springsteen, ang studio ay buhay na buhay sa isang hindi kapani-paniwalang enerhiya. Ang bawat artista ay nagdala ng kanilang sariling natatanging estilo at boses na lumilikha ng isang mayamang tapestry ng tunog na parehong magkakaiba at magkakasuwato. Ang kapaligiran ay electrifying, isang timpla ng nerbiyos na pananabik at ibinahaging layunin. Mayroong isang nasasalat na pakiramdam ng sigasig at responsibilidad sa hangin, dahil alam ng lahat na sila ay bahagi ng isang bagay na mas malaki kaysa sa kanilang mga sarili. Sa kabila ng oras, ang pag-record ay nagsimula ng alas ten ng gabi at nagpatuloy hanggang alas eight ng umaga. Ang enerhiya sa studio ay hindi kapani-paniwala. Lumipas ang gabi sa isang kisap mata habang ibinubuhos ng mga artista ang kanilang mga puso at kaluluwa sa bawat nota na pinatatakbo ng kanilang ibinahaging misyon. Ang mga artista, na marami sa kanila ay karibal sa mga chart, ay isinantabi ang kanilang mga ego na nagkakaisa sa kanilang pagnanais na lumikha ng isang bagay na pambihira. Bihirang makita ang isang magkakaibang grupo ng mga musikero magkakasamang nagtutulungan ng may ganitong pagkakaisa. Mayroong isang nasasalat na pakiramdam ng pakikipagkaibigan habang sila ay nagbabahagi ng mga biro, kwento, at isang pakiramdam ng layunin. Ang tawanan ay umalingawngaw sa buong studio. Ang mga sandali ng kagaanan ay nagbabalanse sa matinding pagtuon na kinakailangan sa panahon ng pag-record. Ang kusang pagpapakita ng pagkakaisa na ito ay ganap na nakakuha ng diwa ng proyekto na nagpapakita ng kapangyarihan ng musika, nalampasan ng mga hadlang at pagsama-samahin ng mga tao mula sa lahat ng antas ng pamumuhay. Ito ay isang magandang paalala ng universal na wika ng musika. Ang session ng pag-record na ito ay higit pa sa isang musikal na pakikipagtulungan. Ito ay isang testamento sa kapangyarihan ng koneksyon ng tao at ang mahika na maaring mangyari kapag ang mga tao ay nagkakaisa para sa isang karaniwang layunin. Ang mga ugnayang nabuo noong gabing iyon ay lumampas sa propesyonal na paggalang. Sila ay nakaugat sa isang ibinahaging pananaw ng pag-asa at pagkakaisa. Si Michael Jackson ay wala na, ngunit ang kanyang mensahe ay mananatili sa atin magpakailanman. Tayo ang mundo, tayo ang mga bata, ang mga gagawa ng isang mas maliwanag na araw, kaya magsimula tayo sa pagtulong sa kapwa. Salamat po sa inyong panonood, kapapayapaan at pagmamahal sa lahat. Mabuhay!